Ano po pangalan niyo, Tay?
Dudong.
Dodong. Tapos yung misis niyo po ay si...
Bibi naman siya, Bibi.
Yun lang eh, no? Yung kamukha nito. Yan, di ba? Ganyan yung location.
Mm.
Ganyan yung itsura. Tapos dito kayo nag-i-stay, no?
Mm.
May video okay, tapos cottage. Pero taga-Pandi po kayo, no?
Nasa Pandi kami na lang. Pero ano na kami ngayon, dito na kami, oo, dito na kami nakarehistro.
Nag-stay. Ilang taon na po? Ilang taon na po?
Dito kami, dito, o mga mga sa five years na.
Dito? Five years.
Tagal na.
Tagal na, no? Ibig sabihin tayo, pag kamukha niyan, pag halimbawa, let's say, bumabaha dyan, pagka may bagyo, hanggang dito sa may puno.
Ah. Mm, mm, mm.
Diyan sa may puno na yan.
Umaapaw dyan ang tubig sa daan na yan.
Umaapaw.
Diba?
Tapos wala na kayo dadaanan.
Wala na, iikot na kami.
Ah, iikot na kayo doon. Oo.
Doon sa may mataas na puno ko natatanaw.
Oo. Ah, mas malayo.
Malayo. May siguro isa isang oras.
Ibig sabihin, ang mga pangangailangan nyo nandito na.
Mm.
Pagkain, binibili na kaagad sa bayan. Bayan ng...
Ah, minsan sa Angat, minsan sa Garay.
Ah, pero tay, tanong ko lang po. De, ibig sabihin, limang taon na kayo dito. Sumasagi ba, taga Bustos po kayo, di po ba? Pande?
Hmm.
Taga Pande. Sumasagi ba sa inyo na, ah, what if hin- wala ako dito? O halimbawa, wala ako dito, umuwi ako sa amin. Yung nalulungkot ba kayo, tay? Sumasagi pa sa isip niyo minsan na nalulungkot kayo, kaya lang wala kayong choice?
Hindi, talagang gano'n eh.
<laughs> Parang gusto mo din mabago, wala ka lang magawa, no?
Ma, siyempre.
Ang kagandahan lang po sa inyo dito, kasama niyo yung asawa niyo.
At saka pamilya na rin.
Ang anak niyo yung babae nandyan. Ilan po ba anak niyo?
Anim sila.
Anim. Ang kasama niyo po rito yung babae, pang ilan po?
Panganay.
Ah, panganay. Tapos yung lima, nasa meron Tigbe, meron sa Bustos, meron sa Pande.
Ano? Mm. Oo.
Pero dito lang, somewhere in Bulacan lang.
Santa Maria. Santa Maria sa Bustos, wala Santa Maria.
Nasa Bulacan lang lahat.
Hmm.
Taga saan po talaga kayo?
Ako, Bisaya eh. Iloilo.
Si nanay po.
Ganun din.
Ah, paano kayo napunta dito, tay?
Sa Leyte naman siya.
Leyte kayo po ay?
Iloilo.
Wow, Ilonggo. Malapit sa Roxas yun, di ba?
Mm-hmm.
Kasi nagbabakasyon din ako ng Roxas eh, sa Capiz, sa Mambusao.
Mm.
Tawag dito, tay, nung dumating kayo dito, mga anong taon na?
Na sixteen lang ako noon eh. Na nineteen seventy-five.
nineteen seven. Ay, tagal na. Tapos nagkakilala kayo ni nanay sa...
Dito na sa Garay na. Ano na ako, thirty-six.
Ano po trabaho niyo dati?
Nagko-construction lang.
Tapos si nanay sa bahay, ganun.
Pero nami pero tay minsan sumasagi ba sa isip mo na ano, 'pag kunwari kamukha nito, let's say kausap niyo po ako then mamaya wala na ako, mag-isa na lang po kayo rito. Yung sumasagi ba sa isip niyo minsan yung parang nalulungkot din kayo na yung para bang gusto mong mabago, kaya lang wala ka choice?
Hindi, hindi talagang gano'n ang kuwan na hmm.
Ang buhay. Tinanggap mo na lang.
Tina tanggap na namin lalo na't kami may edad na.
Oo, kagandahan na lang magkasama kayo.
Wala na, oo, wala na kaming kuwan pa kung
Mm, ang hirap lang ay in case of hospitality pagka may naospital, like masakit ang tiyan, may mga ilan po ba anak ng manugang niyo?
Gano'n lang.
Ay ng anak niyo?
Dito? Apat lang sila.
Malalaki na?
Mga may asawa na lahat.
Ah, pero nung mga bata pa diyan din tumutuloy?
Hindi, do'n sa ibayo sila. Bago lang 'to dito, bago lang 'to.
Ah, dun sila nag-i-stay.
May bahay sila doon malapit sa court.
Ah, dun sila.
Hmm, yung bago kayo pumasok sa court may bahay doon na up and down, yun ang kanila.
Siya dito tayo sa area na 'to, 'yan yung area na 'yan, dito kayo ang may hawak, tsaka yung nandini sa baba 'no? Ito yung mag-isang cottage na yun?
Ay, iba yan.
Oo, pero dalawa lang kayo halos?
Mm.
Ah.
Hmm, siya ang may ano yan, yung ano namin,
Paano yun tay, nagbubuwis din kayo dito sa munisipyo?
Nagbubuwis siguro yung manugang ko, kanila 'to, eh, hindi naman amin.
Ah. Sa manugang mong lalaki yung lote?
Nakati
Talagang taga rito siya?
Taga rito sila.
Hmm, pero magandang ne magandang negosyo sa maganda lalo 'pag summer.
Kaya kami, para lang parang ano na rin namin, tulong nila sa amin, tulong din kami sa kanila, gano'n.
Mm.
Tulad niyan, umalis sila, walang tao, kami lang dalawa.
Kayo kayo ni misis mo ang bantay, pero may nandun, may pwesto sa cottage?
Oo.
May naka-rent ba ngayon, yung mag-o-overnight?
Meron.
Ilan ba cottage niyo pang overnight?
Ano yun, ah, lima.
Ilan ang may laman?
Isa lang.
Ah, isa lang, pamilya? Ah.
Mga ba magkabarkada lang siguro sila.
Dalawang lalaki ba?
Yung mga lalaki, babae rin.
Ah.
Parang um, baka siguro.
Magkakabarkada, magkakatrabaho, gano'n. Ano tay madalas mong ginagawa 'pag hapon nandito ka lang?
Ah, marami akong libangan. Kaya lang ako nandito, dahil wala siyang kasama.
Ah.
Pero kung nandito sila, andun din ako sa bahay. Marami akong libangan dun na mm.
Ah, sa bahay mo? Nalilibang ka na rin?
Nalilibang na, nag-aano ako ng mga alaga ko. Naglilinis ng mga halaman.
Pero sa kabila sa isang banda tay, siyempre may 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 part ka pa din na parang nalulungkot ka pa din kahit papaano.
Siyempre gusto mong si <chuckles>
Tinanggap mo na lang? <laughs> <laughs> Kasi wala tayong choice na eh, 'no?
Ah, wala, wala.
Minsan talaga sa buhay talaga natin, ah, kahit gusto nating baguhin, kahit may may gusto tayong maiba, kung wala tayong choice, wala naman tayong magagawa.
Tanggapin mo na lang.
Kaila- kundi tanggapin. Ilang taon na po ba kayo tay?
Six ah, sixty-five, magsi-sixty-six ako nitong darating na kuwan, June.
Ah, sixty-six, June. Si nanay po ilang taon na?
Ah, magsi-sixty-five na rin siya itong Febra- hindi ito sixty-five na siya nung February na 'to.
Hmm, 'pag nakahiga kayo tay ni nanay, minsan nag-uusap din kayo? Ibig sabihin may napapag-usapan din ba kayo tungkol sa parang ang tagal niyo na dito, parang may mga napag-usapan ba kayong mga seryosong bagay na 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 gusto niyo rin minsan na bumaba, yung normal?
Ah, siyempre, eh Hindi, 'pag katulad niyan, halimbawa gusto niya magbakasyon sa probinsya, okey lang.
Ah, pinapayagan niyo siya.
Kararating lang nila galing Leyte, nung nakaraang linggo lang.
Ga- ah, galing ng Leyte.
Sila lahat, mag-anak dito.
Hmm. Ngayon na kakauwi lang nila?
Pumunta sila Hmm, kauwi lang, bakasyon. Ngayon kung ako naman, gusto ko rin magbakasyon sa amin.
Iloilo, hindi kayo nagsasabay?
Mm. Hindi, hindi kasi
Nagro-RoRo ka tay?
Hmm, ma-RoRo siya.
Oo, RoRo din kasi 'pag pumupunta kami dun, eh, RoRo pa-Batangas, Mindoro, Aklan, Antique, tapos Roxas.
RoRo. Oo, 'yan, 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 'yan. Oo.
Pwede rin naman tayo Iloilo meron na yatang ay, ah, ano pala tay Aklan meron ng airport.
Meron, meron.
Kasi nakaraan nag-eroplano kami ak- ano, eh, Antique, Aklan.
Mm, meron. Sila eroplano sila, eh, sa tak- ano, Tacloban.
Ibig sabihin ang uwian niyo dun sa Iloilo may pamilya ka pa?
Sa Iloilo meron din. Mga kapatid nila.
Ah.
Wala ng magulang.
Ang lam parang ganitong panahon ang lamlam 'no?
<chuckles>
Yung ano lang, ah, parang minsan mag- mag-aano ka ba tay, yung mapapaisip ka lang, may time na parang malulungkot na
Ah, hindi nawawala 'yun.
mag-iisip.
Oo, hindi nawawala. Kasi parang iniisip mo yung saya nung kabataan mo ba. Ah, katulad niyo ganyan, nakuha niyo mag-bonding-bonding, mag-inom-inom. Na kami wala ng gano'n. <laughs>
Sige tay, thank you, ah, salamat. Thank you, thank you. Maya-maya uwi na rin kami.
Oo.
Salamat.
Okey.